Hello po.
Ano, kumusta ba? Ay, bili ka na ng dishwashing. Nagtitinda kami ng dishwashing eh.
Oo nga, no? Kumusta po? Magkano nga, magkamukha nga, oh. Oo. <laughs> Oh.
Oh, nakaano kayo? Oh.
Pero tayo, wag ko kayong magagalit.
Hmm.
Para ko kayong pinagbiyak ng bunga.
Hindi, saka ugali lang na nagkakaedad, ano?
Matangkad,
Eh, mahigit 50 na ako siya.
Oo.
Ewan ko kung ilang taon na. Oh, eh, ako kasi magsi-54 na ako.
Oo. Pwede ko po kayo makilala? Pangalan po niyo?
Tunay.
Ha?
Yung tunay po ba?
Opo.
Ambrosio. Ako.
Ay, hindi niyo ginagamit yung tunay?
Yun nga ang tunay kong pangalan, Ambrosio dati.
Ah, ang gamit niyo po, fake.
<chuckles>
<laughs> Kung tawagin, palayaw.
Eh, Wewen ng palayaw ko.
Oo.
Wewen.
Eh, dito lang po pala yung isang kapatid.
Okay.
Oo, pero natutuwa po ako na na-meet ko po kayo.
Kasama ko
Eh, nagbebenta ko kami dishwashing liquid eh. Eh, baka gusto niyo bumili.
Hindi ako naniniwala.
Benta niyo yung kapatid niyo, wag ako.
Hindi, wala namang masama, ano? Ayun na, yan ang negosyo namin, kaya kami nagbebenta.
Hindi ako naniniwala kasi.
Hmm. Sabi,
Hindi po, ganito po ang nangyari. Ano po pala. Sa ngayon po, gusto ni tatay manatili sa pamilya niya. Eh, yun nga dahil
eh, kaya sinasabi ko, bebenta ako niyan, magbebenta ako ng bigas.
Hindi ako bigyan mo ng pambentang bigas. Para naman may hanap buhay ako.
Hindi, alam ko naman may hanap buhay kayo eh.
Nagugulay nga lang ako, wala naman kami.
Hindi may hanap buhay. Eh, kaya nga ito, oh.
Mahal ang gulay ngayon.
Dishwashing, oh.
hanap buhay po niya gulay. Eh, ang tanong, ilan po bibili niyong dishwashing?
Ilan ba kukunin mo?
Ano panguur?
Oo, eh bakit di stock mo dyan?
Ay,
Dalawa lang.
isa lang. Ay, tagal-tagal ko nang gagamitin.
Ano ba?
Isang box po ba?
Isang piraso.
Ano po? <laughs> Isang piraso lang.
Isang piraso.
Nasaan yung suporta?
25 lang daw eh.
Hindi, ang masasabi ko lang, ano, importante kasi marunong tayo magpakumbaba, no? Ayan, nagpapakumbaba na kami, nagtitinda kami ng dishwashing. Kung sino ang gustong bumili, bumili. Kung yung ayaw, okay lang, ano? Importante, marunong tayo magpakumbaba, no?
Oh. Eh, paano yun? Isa lang po bibili ng kapatid niyo. Kala ko isang box eh.
Kaya amin ho namin.
Ah, gusto ko lang marinig kay tatay yung ano.
Alin po ba?
Baka may gusto ko kayong sabihin sa kapatid niyo. Mensahe po ba?
Eh, para sa akin eh, maswerte nga't natagpuan niyo siya para naman eh, tumino.
Aba, eh, yun ang sasabihin natin, eh, maayos, ano, maayos, ano.
Dati-dati, pag nagkita kami niya, hinahabol ako.
Bakit to?
<laughs> Nagagalit sa akin.
Ah, bakit tay?
Importante kasi ang salita, madali tayong duminig ng pansalita, no?
Ah,
Kasi tumino, abay, walang pagtino yun, ano? Maganda, maayos, ano?
wait lang, gusto kong maano muna. Ah, para tumino, bakit to tay?
Oo, talaga, maglilitis tayo, Nana Maria.
Eh, dati nga yan, pagala-gala.
Hindi man tayo kayang paniwalaan dito sa Nabaong Garlang. Oo, ako yun nasa taas, nagpapakumbaba na ako, ano?
Pero sa inyo, tay, wait lang po. Wait lang po. May gusto lang po akong alamin kay kuya. Eh, sa tingin niyo po ba, ano ba talaga naging problema kay tatay? Bakit na gano'n?
Ganun po talaga eh. Hindi
Mm.
Ako, nagwawalis lang sa Mercury, eh, ano, nakasuot ako ng maroon.
ko po alam kung ano dahilan.
Mm.
May magandang bahay yan doon dati.
Yeah.
Eh, balita ko nga eh, kinukuha siya ron.
Hindi, wala na yun. Tapos na yun.
Tingnan mo, alam niya yun eh.
Mm.
Pinalayas siya, dinurog siya. Dinurog yung bahay niya, kinuha lahat pati bakal.
Yeah. Ba't parang galit sa inyo? Anong...
Hindi ho galit sa akin yan dahil nga doon pumupunta dyan. Kasi kaya nagagalit sa akin yan nung araw. Pinamamahinga ko.
Mm.
Eh, hindi hanggang sa lumala naman lumala.
Mm.
Pagpapainom man ng gamot, eh, ayaw inumin.
Mm.
Kaya ho, nagkaganon yan. Na, para bang sa pagod, ganun.
Ah.
Tapos sa isip.
Yung sa drugs po. Sa drugs.
Ala naman pong drugs yan.
Hindi ko walang katotohanan po yung drugs.
Matino yan, matalino, magaling hong maghanap buhay yan. Alang wala hong ano.
Mm.
Talaga lang, ewan ko kung may nakapainom o ano.
Painom po ng drug.
Mga mahilig sa alak kasi yan nung araw.
Ah. Mm. Ayun na, naubos na ni tatay yung ano. Pakita mo. Thank you.
Mainam nga po't natagpuan niya.
Thank you po, thank you.
Dati bahay yung gumagawa ng bahay yan eh.
Yeah.
Kung saan-saan nakukuha yan, nakukuha. Bumubuo talaga ng bahay yan.
Mm.
Kung saan-saan architect na kasama yan, o mga kuwan.
Mm.
Eh, nagkaganon nga.
Mm. May 2 weeks na, 3 weeks na. Magte 3 weeks na po siya dyan. Samahan na lang daw po yung pamilya niya.
2 taon ako sa Mercury, eh.
Mm.
Kung hahanapin ng pakisama ko,
Pero kung gustong bumalik,
Welcome po.
kahit anong sabihin.
pero pagka gustong bumalik, babalik sa inyo, ganun.
Kung saan-saan kami
Mm.
Pag gustong bumalik, bumabalik sa inyo.
nakakarating, marami na kami.
Opo.
Wala na kaming pambigay, kaya nagtitinda na kami ng dishwasher.
Kausapin ko, wait lang po, wag ko kayong alis dyan. Hindi. Sabi po ni nanay, salamat daw. Bakit to?
Eh, maraming maraming salamat sa iyo.
Dahil siya, eh, napakalaki ang nagawa mo sa kanila.
Hmm. Nakakatuwa sa mm.
Di ba? Noon, kung saan-saan siya nakakarating, na halos kawawa ang mga pamilya niya, wala siya sa sarili.
Mm.
Maski hindi naman siya inaano ng mga ano nandito dito, mga kanya.
Mm.
Maliban na, pasalamat nga kami sa inyo kahit siya hindi ko kaano-ano, papasalamat din ako sa inyo dahil napakagandang kalooban ninyo.
Mm. Thank you, Nay. Mensahe po sa asawa, Nay. Kasi yung asawa dahil nga po doon sa phobia niya, parang hindi pa po siya welcome doon.
Oo, yun natakot lang. Natakot lang yun dahil nga siya, eh kumbaga wala sa sarili niya.
Mm. Mm.
Eh, pati mga anak niya, nawala na rin sa sarili, na parang nawala, na ano sa kanya.
Mm.
Kaya parang nalayo na. Ito naman siguro, ang isip niya, eh yung talagang ala na siyang kuwang, kaya siya nakarating na kung saan saan.
Ah. Mm. Mm. Thank you, Nay, sa pagmamahal kay tatay, ah. Thank you po sa concern.
Naku, para kong anak yan.
Mm.
Maraming maraming salamat din sa'yo.
Welcome, Nay. Balik po ako sa kapatid, no? Thank you po. Yun po yung gusto kong malaman, eh. Paano po nagsimula lahat, eh.
Alin po ba? Hindi ko nga po alam yan, kasi nabalitaan ko lang din na gano'n nga.
Mm.
Kasi nasa Santa Maria kami no'n, eh, do'n kami nagtatrabaho no'n, eh.
Mm. Gusto ko lang malaman yung napunta ko siya sa Mercury na pupuntahan niyo naman po siya.
Pinupuntahan namin 'yan, inuuwi pa nga namin inuuwi ko 'yan, sinusundo ko pa dati 'yan doon.
Mm. Ah. Ah.
Hanggang nga sa gano'n lumala.
Kaya ko po natanong yun, baka ako kasi sabihin yung mga kaTechRam natin, but noon, kasi may mga minsan, kumbaga hindi ko natanong ang ano nila, ba't di niyo pinupuntahan nung nandun, pero napuntahan niyo po pala.
Pinupuntahan ho namin 'yan, pinupuntahan namin 'yan, dinadaan-daanan namin 'yan, binibigyan namin 'yan ng pambili ng kuwan, soft drinks gano'n, kung ano maibigay ko.
Mm. Mm.
Bibigyan namin ng damit, nawawala gano'n, hindi sinusuot, gano'n.
Mm. Mm.
Sinusundo-sundo namin 'yan, babalik pa rin doon.
Mm.
Bumabalik do'n kahit paano gawin mo, babalik at babalik do'n hanggang,
Mm. Mm.
na lumala ng lumala.
Ano naman ang masasabi niyo yung gusto kong mamilmi na dyan sa pamilya?
Oo. Hindi ko nakakausap si Ate Raquel kung ano ang kuwan niya, eh.
Mm. Si nanay po, si Nanay Raquel, ayaw talaga.
Ayaw kumandan.
Mm.
Eh, wala po akong kuwan dun kasi nung kinuha niyo nga yan sabi gano'n, binalita nga sa akin ni Ate Raquel na kung gagamutin, pupuwede kako kunin niyo.
Mm. Mm.
Ayun nga ho, nabalitaan ko na gumaling o ano. Eh, paano kaya yun? Ayaw kunin ni Ate Raquel, ayaw tanggapin dun. Hanggang sa mangyari gano'n din yan. Ha, kuya?
May tanong po si Kuya.
Ano sabi ni Ate Raquel? Kung maninirahan ka daw.
Abi, sa akin naman, kung may problema, problema nila, ako wala akong problema. Ngayon, kung sasabihin umalis ako, iuwi ko lahat yung mga anak ko doon sa labas. Oo. Kasi, alam ko yung problema, paano, gagaguhin lang ako, ano. Pero alam ko yung problema.
Eh, yung pa nga isang kwan eh. Inaayos eh, yung wala ka rin patitiran doon.
Alam ko yon noon pa.
Hmm.
Kinamkam na yung lupa mo ron.
Noon pa alam ko yun. Alam ko naman pagdating, maraming magiinuman yan.
Kinamkam na po yung lupa doon.
Ah. Dapat may lupa po pala siya.
Meron po kaming kaprasong lupa doon. Mana sana namin sa tatay namin. Eh, kinamkam na ng mga mababait doon.
Hmm. Hmm.
Ay, marunong akong makisama, tatay. Ano, yun. Kung hindi man nila alam, eh, ako alam ko yun.
Eh, siguro yun po yung nabanggit niya sa akin nung mga nakaraan na yung about dun sa lupa nga po, baka yun yun. May sinasabi po siya na pag-aatian yung magkakapatid po.
Dito kayo nagawi.
Wala na po pala yun.
Wala na.
Dito kayo nagawi nagdala niya.
Sabi ko, meron, magbababa nga ako sa bahay.
Kinamkam ng mga matatanda sa amin.
Ano, sample lang yan. Totoo yan, puhunan lang yung binibigyan namin, sample lang yan.
Eh,
Eh, naghabol yung isang kapatid ng tatay ko dati eh.
mm.
Eh, pinagbubugbog ka. Pinagbugbog pa. Kaya namatay. Pinagbubugbog at wala daw siyang lupa doon.
Isa ba? Teka muna.
Kaya hinayaan na namin.
Hindi, marami yan.
Eh, mahirap naman yung habulin mo. Ikaw pa makaprasong lupa.
Teka muna, hawakan mo muna, humahanap ako ng barya, ano.
Wala, naubos na ni tatay, oh, kaTechRam, habang nagkukwentuhan kami dito. Thank you, ate, ah. Pagka naubusan kayo si tatay, every, siguro kada pangalawang linggo po mag-iikot po siya. Mm. Sa 2 linggo ba naubos niyo po yung isa, Nay?
Matagal.
Ah.
Matagal eh.
Oh.
Ay, iwanan mo dyan.
Eh, sa amin, hindi naman inaabot ng 3 araw yung isa niyan.
Eh, marami siguro kayo doon.
Sabi ko.
Lang, may mensahe po yung kapatid niyo kanina, hindi niyo tinapos. Mensahe po sa kapatid po niyo.
Eh di, kung titira siya dyan at kung hindi maganda.
Mm.
Wala na akong problema doon.
Hindi, sa akin, ano, tol, ano, kahit hindi mo sabihin naman sa akin, alam ko yon ano. Ngayon, totoo, sa mga anak ko, wala kaming problema, ano. Kung meron man silang problema, wala akong problema. Kung gagaguhin man ako, alam kong gagaguhin ako, wala naman akong magagawa, ano. Pero, ayun nga, ala akong magagawa, yun lang, madaling ano.
Mm.
Alam ko yun.
Pakiano na lang si tatay.
Nasa abroad, ano.
Pakigabayan na lang po dito. Pagka ano, may request pala ako.
Ayun pa isa ko. Para sa dalawa bibilin mo?
Eh, sabi walang tatak.
Hindi, parehas yan.
Ayun sa iyo ito.
Yung ano po, yung wala pong marka, 25 na lang.
O, dalawa nga kukunin ko. Dalawa kukunin.
Yung walang marka.
Ah po, 25 na lang po para sa inyo.
Wala na nga.
Alin ba? Eh, ire.
May mga tatak.
Ha?
Yung may tatak 30.
Ah, wala na, naubos na nila.
Naubos na.
Kulang, kulang ng isa eh, dalawa.
Eh, sige ate, okay lang, kuha ka na.
Ah, sige na, kumuha ka na ng isa. Sige na.
Para ano po.
Sige. Kuha ka na.
Eh, yun lang naman ang pagkatalo niyan. Ah.
Oh, bali apat.
Ano?
Ayun, thank you. Ah,
<coughs>
may maliit lang ako na pabor kay kuya, sa kapatid po niyo. Gamot ng isang nalulungkot na puso, yung family, yung love ng family, di ba? Sa ngayon no, kasi hindi pa mabigay ni nanay yon, ni Nanay Raquel. Eh, may request ho ako sa inyo, malapit lang naman ho kayo kay tatay. Pagka ano, kung hindi naman busy, bisitahin niyo siya, mag-usap po kayo.
Ay ano, pumupunta naman ho ako dun, eh.
Matagal na ako dyan, matagal na ako dyan.
Kailan po huling punta niyo?
Kailan ba ako pumunta nun, nung nakaraang buwan o nung isang linggo?
Mayroon ng 2 linggo nakakaraan na yan.
Okay. Thank you po. Pagka ano, mag-usap po kayo ng heart to heart talk.
Nag-uusap kami kaya lang kung minsan talaga pagka nagpupunta ako dun papunta naman sa inyo.
Pagka,
Eh, kasi doon, tuwing Sabado, Linggo, umuwi ako dyan. Ngayon, matagal na ako dyan. No.
Yun lang po, para hindi ko na po kayo maabala. Pagka ano, mabisita niyo siya.
Hindi. Totoo.
Malaking tulong po yun.
Matagal ako sa kanila, mahigit 2 taon nagtira.
Para,
Kasi kami kung minsan nagtitinda kami ng gulay.
Ano, marami na kaming tinulungan, marami na kaming pinuntahan.
Kaya madalas kung minsan wala ako dito.
Opo.
Yun lang naman ang hanap buhay ko, pagtitinda ng gulay.
Opo. Paano ko kuya?
Ayun lang.
Thank you ah. Ilang taon na po kayo?
Oo, wala. 48.
Ano na po? Kayo po pala yung bunso. Kayo po yung bunso, ano?
Bunso sa lalaki.
Ah, tapos yung bunso, yung pinuntahan na namin doon.
Si Ella, yun ang bunso namin.
Opo. Dishwashing liquid po, ayaw niyo talaga. Thank you po. Thank you. Dishwashing liquid po. Baka gusto niyo po.
Ay, bili na kayo.
20, ano lang, 30 lang po.
Dishwashing po ba yan?
Opo, panghugas pong plato.
Eh, kabibili lang po eh.
Thank you, ate. Opo, salamat po. Dishwashing liquid po! Mura lang!
Oo.
Dishwashing liquid po. Tay, dishwashing liquid. Thank you po. Ang ganda ng bunga nung ano. Ah, dito mayaman. Dishwashing liquid po. Tao po. Tao po.
Ilang kahog pa ba tatay yung ko natin?
Dalawa po, tay. Tay, dishwashing liquid po. Kuya, dishwashing liquid po. Baka gusto niyo bumili. 30 pesos lang po. Meron pa po. Salamat po. Nay, dishwashing liquid po. Mura lang, Nay. 30 lang.
Eh, bili na kayo kaneneng, oh.
Dishwashing liquid po.
Parang nga nabobosesan ko yung nagtitinda.
<laughs> Tay, dishwashing liquid po, 30 lang.
Bili kayo dishwashing liquid, oh. Ah, 30, oh.
Oh. Kasi nanay. Ito, tay.
Bili ka na kaneneng, oh.
Kumusta po? Kumusta po?
Eh, napakabait ni rin nagtitinda na ito.
Ay, na paano po yung anak niyo?
Lalagnat po.
Ah. Tay, sige, dalawa 50 na. Para po, ano, meron ho kayong magandang, ano, tayo.
Ay, bili kayo ng dishwashing liquid, oh.
Nay, dishwashing liquid.
Sa mga chika bebe, chika boys yan.
Isang box yata bibili ni tatay.
Magkano ba isa?
Abay, 30 lang.
Mahal naman.
Abay, mura nga yan, eh.
Mura na nga yun. 30 lahat yan, boss.
Yung isa.
Akala ko lahat 30.
Yung dalawa.
Abay, yung atiketa lang yan, mahal na eh.
30 ba isa?
Hindi, 30.
Eh,
Eh, ngayon, eh, como
wala ka man supot.
ngayon ka lang bumili sa akin, ibibigay ko na sa'yo ng 50.
Oo.
Okay. Nadali mo pa yun.
<laughs>
Ah.
Sige. Salamat.
Tay, thank you ah. Thank you po.
Salamat din. Oh.
Pero ngayon lang yan, ano.
Kanina inahabol ko kayo eh. Umalis kayo.
Ngayon lang yan, ano. Tawad na, ano.
Hindi ikaw, hindi ako bibili.
Nakabili kami sa bayan kanina.
Thank you po.
Hindi, totoo. Gusto lang namin maialis. Wala na kaming tubo, ano.
Na. Tay, pagka naubos, sa kanya na lang po kayo bumili ulit.
Ano.
Thank you po.
Maglalabas ako ng bigas, eh.
Dalawa lang.
Oh, dalawa na nga po eh.
Naka, eh, puro baliktaya lang ito, ah. Alang tubo, puro baliktaya. <laughs>
<laughs>
Oh.
Dalawa rin.
Kakaubusan na kaTechRam.
Nakita kong kung may tindi, kung hindi naman, kung di tiga rito eh, hindi naman kami
Hindi, ito, eh, balik puhunan, ano.
Tay,
bibili.
Eh, como tiga Dabaonggar lang ako, no?
thank you ah. Thank you po.
Ano, balik puhunan lang yan, eh, ano.
Thank you.
Tiga rito yan kaya kami.
Susunod tay, ano ah, bili na lang ko kayo kay tatay. 30 lang po to. Thank you. Ayan, tamang-tama, panghugas. Thank you po. Si kuya kanina ayaw niya eh. Tinanong ko kanina eh.
Kayo po ba si TechRam?
Opo, thank you kuya. Thank you. Tayo. Same to you po. Thank you.
Halimbawa, kinuha ko sa inyo, halimbawa, 21 o 25. Eh, yun ang ibig ko sabihin. Yun to, yung...
Opo, 25 po yung puhunan sa amin. Basta ngayon tayo, lahat ng dinala kong dishwashing, ang lahat ng benta nun sa inyo. Yun po yung pansisimula nyo. Ganun din yung bigas tay. Yung dadalhin kong bigas sa inyo, yun din ang lahat ng benta nun sa inyo din. Yun yung pansisimula nyo din.
Eh, kaya nga, kung sa akin din, kaya yung pinagbilan, ibibigay ko na.
Hindi tay. Kasi di ba, kumare magdadala ako ng 10 box ulit.
Iro-rotation ko itong pinagbilang, gano'n.
Opo.
Ah, sige.
Kumbaga bibili na ho kayo sa akin nun.
Hindi, pinakikita ko lang kung magkano pinagbilang kasi yung 15 na yun, sigurado yung iba, hindi na ibibigay yun. Eh.
Yung iba po. Eh sabihin na lang natin tulong na lang ho sa kanila.
Oh, hindi, basta 15 yung hindi nabayaran, ano. Bibilangin ko, ano, kung magkano yung pinagbilan, ano.
Sige tayo.
2, 4, 5, 6, 7, 24, ano, teka muna.
Yan, kaTechRam.
Hindi, ano laman yan, tatay?
Nabebenta.
Nilagyan ko lang ng kwan yan. Ano laman yan?
Dapat pala maanohan natin ng ano si tatay.
24, ano. Yung kinuha kong 100, 25, ano. Yan, ano, 26, ano.
Magkano yan, tay?
2006.
Okay. Ilan yung napautang nyo, tay?
15 yun.
15 lang po ba?
Oo.
Ah, kasi 25 lang yung iba, no? Para nga lang...
Hindi naman pare-parehas ang pinagbilan.
Sige, okay lang yun, tay. Ang ano lang, para mas makilala lang si tatay. Mapag-usapan yung bigay po nyo na murang dishwashing liquid.
Kasi yung tinda natin ay para lang ano, para lang tayong nagpalit, ano. Wala naman tayong tubo ron, para lang tayo nagpalit.
Sige, ganito, tay. So, hawakan nyo yan, sa inyo yan.
Kumari kung magdadala ako ng 5 box sa susunod, kasi ano yan, kada 2 linggo, dapat ang ano natin. Bigas naman bukas.
Ang maganda, tatay, kunin mo yung pera, yung dishwashing ibaba.
Yung 2 box tayo. 2 box at saka 3 piraso.
Oo. Kunin ang pera, ano eh.
Hindi tay, ano niyo yan, pang-ikot niyo yan. Pagka magdadala ako, yun yung ibabayad niyo sa akin.
Magbabayad na kayo.
Ah, sige.
Mm.
Kumbaga, umpisa lang pampuhunan itong pinagbilan, ano.
Hello.
Bigas, tatay, saka plastic, ano.
Mm. Opo. Ngayon naman, magdadala po ako ng bigas.
Oh, kahit maglako ako, ilalako ko.
Okay, hawakan nyo ngayon yan at saka yung magiging benta ng bigas, yun yung magiging pang-ikot natin, ha, tay?
Sa makatuwid, tatay, ito, 26, pati nabawas na 100, ano. 26. 2,600.
Okay. So, paano tay? Ano na kami? Para makauwi na rin ho kami, no?
Yung dishwashing, ibababa, hindi na muna.
Sabay na lang ng bike. Kasi hindi rin ho nyo maano eh, Kuya Gus eh.
Hahawakan ko to na hindi mababawasan. Siguro itong barya mababawasan.
Ah, tay, wala akong problema.
Oo, ano.
Hingi daw po siya. Pera ba? Oh. Bigyan mo yung isa.
Hey, hey!
Bigyan mo yung isa. Oh.
Eh, ang totoo, tatay, yung pinagbilatan natin ng dishwashing, napagod pa tayo, mas marami pa ipinabigay nyo.
Hindi, walang problema tay.
Hindi, ay, kwento lang naman, ano.
Hindi, ang ano ko doon tay, hindi nyo napansin. Kumukuha tayo ng suki nyo. Kaya kukuha yung sinamahan din. O, susunod, alam nyo na yung pupuntahan nyo. Di ba kahit di nyo ako kasama, alam nyo na yung pupuntahan nyo.
Eh, kung bibigyan nyo ako ng pantinda, ititinda ko talaga, ano.
Oo naman tay, ano po, nagpagod tayo.
Eh, pero ito, hindi mababawasan. Ngayon, eh, kung darating yung ibigas, ibibigay ko sa bigas. Ano.
Hindi, yung bigas, ibang sa inyo pa rin yun tay. Basta lahat na magiging kita ngayon at saka yung benta sa bigas sa inyo yun. Para hindi ko kami ulanin, no?
Ah, sige, ano, magmimerienda muna tayo.
Kay ano, hindi na tay, itabi nyo na yun.
Teka, eh, iaayos ko talaga, ano.
Nay, para hindi na ho kami abutin ng ulan, no? Thank you po. Eh, pagpasensyahan niyo na ho muna.
Tatay, naintindihan sana ng nanay mo, ano. Yung bigas na kinukuha ko, kung gustong itinda sa tindahan, itinda nila, ano. Eh, ako ilalako ko, ano, kaya kinukuha ko, ano.
Bahala ka, hindi kita pakikialaman.
Hindi, intindihin mo yung sinasabi ko, ano. Eh, kasi marami rin nangangailangan.
So, yun. Okay naman kay nanay ka TechRam. Kaya wag ho kayo mag-alala kay tatay. Eh,
Maliwanag yung sinasabi ko, tatay, ano. Ito, intindihin niyo yung sinasabi ko.
pagpasensyahan muna ni nanay si tatay.
Kung gustong itinda sa tindahan, itinda nila, ano. Kung ayaw naman, kaya ako ilalako, ano.
Mm.